Sa mga kasampang no to, meron tayong repairman dito.
Hey,
<laughs> What's up?
long time no see.
Time no see, ah. Parang hindi mo naman naayos ata eh, bro. Parang sinisira mo lang ata eh.
Hindi.
Ha?
Inaayos niya.
Naayos ba? Ha? Nakaayos na ako ng isa eh. Pangalawang ayos ko na to ha. Yan yung inaayos natin kanina. Nagpalit tayo ng roller. Yan, wasak na yan, oh. So, papalitan natin yung isa doon sa kabilang side. So, ayun. Papalit naman tayo dito sa kabilang side. Ito, oh. Dahil ito ay wasak na rin po, mga kasampang. Ayan, oh. Tayo po yung ano, mekaniko ng ano, ng farm, no? Na yan, oh. O, di ba? Kailangan natin palitan yan. So, ngayon, ito yung mga alaga natin. O, kaway-kaway naman kayo dyan. Hi! Hi! Hi, gozaimasu! Aba, nagreklamo pa. Naku, meron pa pala sa kabila, hindi lang yun. Tatlo pala to, bro. Yung kabilang side din pala, sira na. Wasak na. At ayun mga kasampang, no, ito, papalitan natin ito kasi nga wasak na rin. Wasak na, wasak na. Okay, two down. Woohoo! Ah, ang dami. Wasak na rin palang lahat. Dalawa, tatlo, apat, lima. So, wasak na rin pala to. Oh. Ayun, oh. Magdadagdag pa tayo. Bali, anim yung pinalitan. Apat, lima. Tapos mayroon pang isang nalaglag doon. So, dito, tahi na lang to.
Chill lang.
Chill lang.
Chill lang ang work dito sa Japan.
<laughs> Ayan.
Diba?
Tahi-tahi lang yung ginagawa, oh.
Ganito ang ano, indoor na gawa.
Tahi-tahi lang. Nako, dun sa mga batang di marunong manahi dyan, paglaki nyo, dapat marunong kayo ng manahi.
Dito na ako matuto magtahi.
<laughs> Ay, dahil dyan. Walang ilaw mo.
Ayaw pala.
Oh. Eh, meron ka namang ilaw, di mo ginagamit. Ba? Oh.
Tahi-tahi lang yan.
Di sana pogi. Pagka tapos doblehin mo sa gitna, bro, para ano mamaya, matibay-tibay. Ayun yung papalit hanggang dito yung paputol. Ayan, oh. Tatahi din dyan. So ayan mga ka-farmers, no, mga kasampang, dyan muna kayo. Let's go!